Oh, pero karon okay na, nakapanihapon na ka.
Oo.
Kisa may nakatag nimo panihapon.
Sila po itong kauban.
Pagkalinaw sa dagat. Wagi pa bawd-bawd. Linaw kayo. Ten! Nagunsa man ka diha, Ten?
Orna kamasol.
Aw, maayo kay gipakaon di kag panten.
Speaking.
Oh,
Sildo amit pan oy.
Agisutuan kay pan.
Sildo man.
Gipainom pa gyud kag Pepsi.
Sildo kami ko mi Pepsi po.
Ah, unsa man imong gitrabaho?
At ho,
Kana ba unsa man na imong gihimo?
Para orna dia sildo it kanang ito.
<laughs>
No. Na ito no.
Oh.
Nabusog pa siya.
Nabusog ka?
Oh, usog na ko gamay.
Bisog.
Hindi lang yun.
Da, pasalamat nila, awat sila. Pasalamat nila kay gitagaan man kag pagkaon.
Oh, thank you for give.
Da, Da, thank you for give.
For give. Salary sa kuan.
Tay karon dugay na tawa makita tin.
Orte Jornal.
Di sa amo di ka tin nga karon pa man ta nakita tin.
Na dito mighapos bukid.
Nagusa mo bukid.
Ang guna.
Nangguna.
Ang kuan na nitong tupper sa climate.
<laughs> Bida tin, wagi klaro na imong istorya tin.
Kaya mo kuan man to dito. Tanuman man po to dito.
Tanom.
Para Sugar cane.
Para unsa man nang bato? Asa man nimo?
Nga to.
Unsa man nimo ngadto?
Pondo sa kuan. Tanom diha ba?
Ay tanom. Dagat mi dinhi.
Amo pupayaw.
Upayaw. Unsa man ang trabaho away murag wa man ta makasabot, di man ta kasabot ana.
Horner obod.
Uy, Ginoo ko. Kani suod sa sako, unsa may suod ana?
Nawa man na. Sidling.
Hay seedlings, unsa mga seedlings?
Ornal kanang santol ug mangga.
Santol ba?
Sito.
Ay, Ginoo ko nimo ten.
Ornal oy.
Unsa isod bitaw na nimo sako?
Na may sidling ano ng mangga.
Seedling mangga. Ay, daw, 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 daw. Kana na be? Ablihe daw be?
Na diha.
Kana ba din ang imong mata pero eroy?
Mas pa man na ay ngari sako ba?
Ay, daw, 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 ablihe daw. Tanaw na nato kung sa isod na. Bitaw. Bitaw. Busing Wa.
Wa jud.
Mga sako mo din eh.
Na para lagi tanan ko.
Unsa mo bisod na usa ka sako?
Diha eh, kuan diha.
Ha?
Tanom tanom.
Hay, tanom dagat mo ni dire. Magtanom kas dagat.
Kay mo kubit man.
Ay, kupit.
<laughs> Agoy nimo ten.
Trabaho dihapon ay.
Ha?
Pareho ra na ko banika.
Ay banika ba?
Kato rin pag dito sa nampon.
Ten, atong paglinog, di sa aman ka atong paglinog.
Na dito dito.
Di sa man.
Building.
Di sa mga building.
Dito suba.
Dito suba. Kusog kay linog ato.
Sugay.
Wa ka nahadlok.
Kaya Adi mo ta ako.
Ha? Ha, di ko. Di pa paglinog ba? Wa ka nahadlok paglinog.
Mahadlok ko ta ay.
Oh, mahadlok mo di ka.
Di man to ato. Di man.
Hadlok di kag ma lumpagan og balay.
Ambot nga mag-building-building man gamay ra man tao.
<laughs> Di kita makasinabot diyan itin.
No. Na building ang tao damay ra.
Ten. Ten.
Ha.
Og paimnon kag tambal ba, moinom kag tambal?
Oh, inom ta oy.
Ha?
Inom man jud ta basta na. Ah.
Pangayuan ta kag tambal ba diya sa RHO para maka-relax ba? Muso mo tumar ka.
Inom tambala.
Tambal sa kanang pangpa-relax ba? Lawas.
Oh, pwede dihapon.
Ha?
Oo.
Sige, og makadto galing kog sentro 10, mangayo pangayuan ta kag tambal ha.
Oo.
Nya kada buntag mungari ka diri kada buntag. Ha? Kay ari ka nako patumaron kay wa mo ko katod sa inyong balay ngadto.
Oo.
No.
Mm.
Ato sabot.
Lagi.
Sige, basta mo tumar ka. Oh, sige. Basta ha.
Sa mo, bay.
Oh, subaw ako katod sa ila.
Kailangan natin.
Ha?
Kaila ka sa ako?
Pa.
Wa ka kaila sa ako nga permanente man ta makita. Permanente ka na ako pa kanon. Wa di ka kaila sa ako.
Mantay kuan uniform.
Oh.
Ang ato uniform mo ato basta okay. Maglakaw ta uniform ra wa tay ngan.
Na. Wa di ka kaila sa ako.
Wa man tay uniform.
Kaila ka sa ako.
Kaila man ta.
Kinsa may akong pangan?
Si Aga Mulak.
Gapo. Pagkasiaw magini mo ten oy.
Pareho ra ni Aga Mulak gihapon.
Pagkaligre gini niya karon asa man ka matuog ron?
Ato ra gihapon.
Amo uli kag suba.
Sa may dito corner Kamalig.
Oh, pero karon okay na, nakapanihapon na ka.
Oo.
Kinsa may nakatag nimo panihapon?
Sila po itong kauban.
Sila.
Kinsa ngan, wadi ka.
Kinsa may pangan sa iyo naghatag nimo pagkaon karon? Wa di ka kailan lang mamog ni sir. Ha? Nagpasalamat na kaniya nila.
Oo, wala kuan.
Kalimot di ko ten.
Dito sa public.
Ako pangalan.
Wa di ka kailan niya.
Kailaman.
Kinsa may nganak ko be?